Hello, Major. Kamusta operations niyo? Nahuli niyo na ba yung runner ng drugs?
Papunta kami sa location na sinasabi ninyo. Oh, so far wala pa naman dito yung suspect.
Okay, basta hulihin niyo siya. Huwag niyo yung pakawala. Delikado pag nakawala pa.
Ah, don't worry. Kapag napatunayan na illegal drug trafficker siya, sigurado mabubulok siya sa kulungan. Non-bailable ang kaso niya.
Thank you, Major. Basta abang ko yan bukas sa balita, ang pagkakahuli sa kanya. Bye.
Diretso. Pilitan mo maglakad. Ay, sabay galing. Tutumbong mo pa kami sa pulis? Hmm? Kaya, balik, balik! Balik! Hoy! Tumigil ka ba? Barilin kita! Tigil! Pag gumalaw ka, dead ball ka sa akin. Tatakbo mo pa ako, ha? Itutumbo mo na ako sa pulis, tatakbuhan mo pa ako? Hmm?
Hindi. Huwag mo ko sasaktan. Huwag mo ko sasaktan. Huwag mo ko babarilin.
Tatakbo! Pag ikaw subukan mo ulit tumakbo, tatamaan ka sa akin, asintado ko.
Bossing! May isindi lang. May lighter ka ba?
Ito.
Eh, salamat.
Sige. <laughs> Woo! What?
Hello, Major. Anong balita?
Mali ata yung tip na binigay niyo sa amin eh. Wala pa rito yung suspect na sinasabi niyo. Walang dumarating ditong runner.
What? Imposible. Sure ka bang tama yung address na pinuntahan mo?
Ma'am, positive po yung address. Nandito po kami sa location, wala pang dumarating na babae dito. Ah, sandali lang po ah.
Sir, sir, may naiwang wallet sa kabilang kanto. Halos katabi lang ng marijuana. Positive. Drugs ito, sir. Maaaring nabulilyaso ang bentahan kaya iniwan na lang sa isang tabi.
Hello, ma'am. Good news. Meron kami nakalap na ebidensya laban kay Agnes Santos. Positive nga. Sangkot nga siya sa illegal drug trafficking.
See, I told you, Major. Delikado yung babaeng yan. You know what? Ibibigay ko sa'yo yung address niya para mapuntahan ninyo.
Okay, ma'am. Salamat.